Basahin po natin ang Juan chapter eight to twenty-six. Datapwat si Jesus ay napasabundok ng mga olibo, at pagkaumaga ay nagbalik siya sa templo, at ang buong bayan ay lumapit sa kanya, at siya ay naupo at sila'y tinuruan. At dinala sa kanya ng mga eskriba at ng mga Farisiyo ang isang babaeng nahuli sa pangangalunya. At nang mailagay siya sa gitna, ay sinabi nila sa kanya, Guro, nahuli ang babaeng ito sa kasalukuyan ng pangangalunya. Sa kautusan nga ay ipinag-utos sa amin ni Moises na batuhin ang mga ganyan. Ano nga ang iyong sabi tungkol sa kanya? At ito'y kanilang sinabi na siya'y sinusubok upang sa kanya'y may maisumbong sila. Datapwat yumuko si Jesus at sumulat ng kanyang daliri sa lupa. Datapwat nang sila'y nangagpatuloy ng pagtatanong sa kanya, ay umunat siya at sa kanila'y sinabi, Ang walang kasalanan sa inyo ay siyang unang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat ng kanyang daliri sa lupa. At sila nang ito'y kanilang marinig ay nagsialis na isa-isa na nagpasimula sa katanda-katandaan hanggang sa kahuli-hulihan, at iniwang mag-isa si Jesus at ang babae sa kinaroroonan nito sa gitna. At umunat si Jesus at sa kanya'y sinabi, Babae, saan sila nangaruroon? Wala bagang taong humatol sa iyo? At sinabi niya, Wala sinuman, Panginoon. At sinabi ni Jesus, Ako man ay hindi rin hahatol sa iyo. Humayo ka ng iyong lakad. Mula ngayon ay huwag ka nang magkasala. Muli ngang nagsalita sa kanila si Jesus na sinasabi, Ako ang ilaw ng sanglibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan. Sinabi nga sa kanya ng mga Farisiyo, Nagpapatotoo ka sa iyong sarili. Hindi totoo ang patotoo mo. Sumagot si Jesus at sa kanila sinabi, Bagamat ako'y nagpatotoo sa akin din, ay totoo ang aking patotoo sapagkat nalalaman ko kung saan ako nanggaling at kung saan ako paroroon. Datapwat, hindi ninyo nalalaman kung saan ako nanggaling o kung saan ako paroroon. Nagsisihatol kayo ayon sa laman. Ako'y hindi humahatol sa kanino mang tao. Oo, at kung ako'y humahatol, ang hatol ko'y totoo sapagkat hindi ako nag-iisa, kundi ako at ang Ama na nagsugo sa akin. Oo, at sa inyong kautusan ay nasusulat na ang patotoo ng dalawang tao ay totoo. Ako ang nagpapatotoo sa akin din, at ang Amang nagsugo sa akin ay nagpapatotoo sa akin.
Sa kanya nga'y kanilang sinabi, saan naruroon ang iyong ama? Sumagot si Jesus, hindi ninyo nakikilala ako, ni ang aking ama. Kung ako'y inyong makilala, ay makilala rin ninyo ang aking ama. Sinalita niya ang mga salitang ito sa dakong kamangyaman nang nagtuturo siya sa templo, at walang taong humuli sa kanya sapagkat hindi pa dumarating ang kanyang oras. Muli ngang sinabi niya sa kanila, yayaon ako at ako'y inyong hahanapin, at mga mamatay kayo sa inyong kasalanan. Sa aking paruroonan ay hindi kayo mga kaparuroon. Sinabi nga ng mga Hudyo, siya'y kaya'y magpapakamatay, sapagkat kanyang sinabi sa aking paruroonan ay hindi kayo mga kaparuroon. At sa kanila'y kanyang sinabi, kayo'y mga taga-ibaba, ako'y taga-itaas. Kayo'y mga taga-sanglibutang ito, ako'y hindi taga-sanglibutang ito. Sinabi ko nga sa inyo na kayo'y mga mamatay sa inyong mga kasalanan, sapagkat malibang kayo'y magsisampalataya na ako nga ang Kristo, ay mga mamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Sa kanya nga'y kanilang sinabi, sino ka baga? Sinabi sa kanila ni Jesus, siya rin na sinalita ko sa inyo mula pa ng una. Mayroon akong maraming bagay na sasalitain at hahatulan tungkol sa inyo. Gayunpaman, ang nagsugo sa akin ay totoo at ang mga bagay na sa kanya ay aking narinig. Ang mga ito ang sinasalita ko sa sanglibutan. Amen.